Yan, nakita niyo po yan, kahit matraffic, kahit malaki yung kalsada, hindi siya bumper to bumper kasi maayos dito, di ba? Kita nyo, oh, may space-space talaga sila. Traffic na yan, ah, medyo malayo, pero talagang hindi sila nag-uunahan, hindi nagsisiksikan.
المحطة القادمة هي مول الإمارات.
Yan, nakita nyo, napakahaba ng traffic na yan, oh, di ba?
The final destination of this train is U A E Exchange.
Pero ang kagandahan po is talagang may mga space siya, hindi siya bumper to bumper.
The next station is Mall of the Emirates.
So, maayos at organized pa rin. They are patient to wait talaga dito. So, yan lang may share ko. Yan na, sunset na siya. Okay, sunset. So, bye for now. Shalom, shalom, and God bless you all and keep safe.
المحطة القادمة هي مول الإمارات.
Yan, at least bababa na kasi ako dito. Yan, Mall of the Emirates na.
The next station is Mall of the Emirates.
Grabe traffic na yan, no? Kanina pa sila. Okay, so God is good all the time. Bye for now.